Okay. Ito, ihanda na yung video. Okay. Sabi ng staff nga natin, mga staff natin, napansin nila marami nagme-message sa amin na ang dating po sa amin eh parang ikinukonekta kami kina Mr. Marvin Nelvin Eras na kumbaga eh kami po ay kasama kung ano mang ginagawa ni Mr. Eras sa delivery niya, meron kaming say. Okay. Ito po yung video, a part of the interview, a part of that interview that we did with Mr. Eras. Okay? Para lang ho maintindihan nyo na kami po ay hindi konektado sa anumang level sa delivery nila Mr. Eras. So, pakiplay yung video na yan na finoward ko sa inyo dyan sa istasyon. Okay, yung interview natin kay Mr. Eras.
Manila, kasama na yung delivery doon, door to door.
Sa Cebu.
Hanggang Cebu na ho yan, sir.
Oo.
Oo. Pero,
Pero kung sakasakaling sa Manila lang, mas mababa.
mas mababa lang, sir.
Okay. So mas mahal lang sa ano kasi malayo.
Oo. Tatawid pa natin kasi.
Oo, tawid dagat.
Tapos, expenses pa yun sa barko, o di kaya sa trucking, mas mahal.
Okay. So ganito na lang, may kipagtulungan kami sa iyo, Sir Nelvin. Ibigay mo yung mga yung meron pang mga list, yung hawak nyo na ano na mga balikbayan. Okay, thank you very much. Diyan po si station. Hindi lang narinig yung unang sinabi ko. Sinabi natin sa interview bakit mahal ang singil ni Mr. Eras. Okay, very important yung part na yan. Tinanong ko si Mr. Eras diyan sa parte ng video na yan, ba't mahal ang singil niya? At ang sagot ni Mr. Eras sa atin ay yung paliwanag na uupa siya ng truck, yun niya, di ba, nadadalhin sa Cebu, etc. Okay? Wala po kaming control sa pricing po ng delivery ni Mr. Eras. In fact, ako po mismo namamahalan dyan. Ulitin ko ha, yung singil na 4,000 pesos ni Mr. Eras coming from dito po sa Manila papunta ng Cebu, namamahalan po ako dyan. At sinabihan ko po si Mr. Eras, "Sir, maraming reklamo, Mr. Eras, na kaming natatanggap ukol sa singil mo, mahal yan." Okay? So wala kaming control sa pricing niya. At winarning nga namin si Mr. Eras na baka ikaw mareklamo ka sa customs, patay ka. At we are actually responsible, magyayabang tayo. We are responsible partly dun sa dahilan kung bakit pwede na kayong tumawad. Okay? Yun lang po yung control namin. Okay? Sinabi natin kay Mr. Eras, mahal yung presyo mo na 4,000 kada taon. At tinanong ko, Kung pwede bang tawaran. That's the time na sinabi niya, pwede naman tumawad, sir. Lalo na kung wala ng pera yung OFW. Okay? Dahil po sa amin yan. Magyayabang kami. But we are not, okay, in any way connected kina Mr. Eras sa delivery nila. So, we're trying to clarify that. All right, we are clarifying that right now. Okay? Na hindi kami. So, wag niyang ilagay sa isip nyo na, uy, si Mr. Tulfo, ganun, ganun. Kasi when you say connected, eh baka iniisip nyo na kumikita po kami dyan. No. First time namin makita si Mr. Eras nung we had that interview at more than 2 weeks ago, di ba? Yan lang. This is the first time we saw Mr. Eras. So, hindi namin po siya kilala personally. But rather, yung aming interview sa kanya ay simple lang pong simpleng trabaho on our part na kinakailangan namin kunin yung panig ng mga taong involved. Okay? Dito po sa mga isyong tinatalakay natin. Anyway, may mga report muna tayo, nakaantabay, papasok na.